Ah, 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 ah.
Ay naku, hindi ko nakikita ko nakikita.
Sa bawat hakbang, ginto ang buhangin, hangin ng dagat, awit ay lambing, kalikasang tila larawang buhay. Sa bawat tanawin, puso'y napapahimlay. Dinig mo ba ang awit ng kalikasan? Tinig ng pag-asa.
Sa ilalim ng ating karagatan, may mga nilalang na maaaring hindi agad napapansin, ngunit napakahalaga sa balanse ng kalikasan. Isa na rito ang sea urchin o tinatawag din nating tuyom sa ilang bahagi ng Pilipinas. Ang sea urchin ay isang uri ng nilalang sa dagat na may matitinik na katawan. Bagamat simple ang anyo nila, ang papel na ginagampanan nila sa ekosistema ay napakalalim. Sila ay mga tagapangalaga ng coral reefs dahil kumakain sila ng mga algae na maaaring sumira sa mga korales kapag lumaganap ng sobra. Sa pamamagitan ng kanilang natural na pagkain, napapanatili nila ang kalinisan at kalusugan ng mga bahura, tahanan ng libu-libong klase ng isda at lamang dagat. Hindi lang sa kalikasan mahalaga ang sea urchin, kundi pati sa tao. Sa mga coastal communities, ang sea urchin ay isang pinagkukunan ng kabuhayan. Ang kanilang itlog o tinatawag na uni ay isang mahalagang pagkain at itinuturing na delicacy sa maraming bahagi ng mundo.
Sa himig ng hangin at hampas ng alon, may kwento ng saya, pagkakaisa noon. Tahanan ng pag-ibig, bisitang kay saya. Sa iyong bisig, ang mundo'y pahinga. Oh, lupang paraiso, iyong ganda'y walang kapantay. Sa bawat ngiti, sa bawat sulyap, damdamin ay natatangay. Ito ang paraiso, lupang minamahal. Ah, Palawan, tahanan ng aking dasal.
Maraming mangingisda ang umaasa sa maayos na ani ng sea urchin upang masuportahan ang kanilang pamilya. Ngunit sa kabila ng kahalagahan nila, nahaharap sa panganib ang mga sea urchin dahil sa overharvesting, pagkasira ng mga coral reefs at polusyon. Unti-unti silang nababawasan. Kapag nawala ang sea urchins, maapektuhan hindi lamang ang coral reefs, kundi pati ang buong chain ng buhay sa dagat, mula sa mga maliliit na isda hanggang sa mga malalaking hayop dagat. Kaya napakahalaga na protektahan natin ang mga tulad ng sea urchin. Ipinapaalala nila sa atin na kahit ang mga pinakamaliit at pinakamukhang ordinaryong nilalang ay may mahalagang papel sa pagpapatuloy ng buhay sa mundo. Bilang bahagi ng responsableng mamamayan, dapat nating suportahan ang mga hakbang para mapangalagaan ang ating mga karagatan, gaya ng tamang pangingisda, marine protected areas at edukasyon tungkol sa kahalagahan ng mga yamang dagat.
Mga nilalang, malayang naglalakbay, tinig ng kasaysayan, damdaming tunay. Sa lupaing ito, pag-ibig ay buhay. Kaluluwa ng bayan, dama sa paligid, pagmamahal ay tiyak na matatagpuan. O lupang paraiso, iyong ganda'y walang kapantay. Sa bawat ngiti, sa bawat sulyap, damdamin ay natatangay. Oh, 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 oh. Sa himig ng hangin at hampas ng alon, may kwento ng saya, pagkakaisa noon. Tahanan ng pag-ibig, bisitang kay saya. Sa iyong bisig, ang mundo'y pahinga. Oh, lupang paraiso, iyong ganda'y walang kapantay.
Sa pamamagitan ng simpleng kaalaman at pagrespeto sa buhay dagat, nakakatulong tayo na mapanatili ang balanse ng kalikasan para sa susunod na henerasyon. Ang sea urchin, maliit ngunit makapangyarihan, tahimik ngunit mahalaga. Alagaan natin sila tulad ng pag-aalaga ng kalikasan sa atin.
Oh, lupang paraiso, iyong ganda'y walang kapantay.
Sa bawat ngiti, sa bawat sulyap, damdamin ay natatangay.